So, dapat manhid po kayo na mawala ng pera. Kasi kung hindi po kayo mamamanhid,
Forever na lang ganyan yung mindset nyo.
Balik tayo dun sa tanong mo, no? Na lahat ng products may risk, di ba? Pwedeng hindi na mapakinabangan at mabenta. So, ito yung naging learnings ko dito sa pagnenegosyo, na dapat manhid ka pagdating sa mga losses. Isa sa mga nagiging discouragement ng mga tao pag nagbe-business, especially dito sa Amazon na, is kapag nakaramdam sila ng loss, ayaw na nila kasi ay, wala palang guarantee dito. Di ba? Kasi may mga losses. Which is, sabi ko nga sa iyo kanina, kasama po sa pagninegosyo yung pagkalugi. Wala naman pong perpektong negosyo. So, dapat manhid po kayo na mawala ng pera. Kasi kung hindi po kayo mamamanhid, forever na lang ganyan yung mindset nyo. Hanggang sa hindi nyo na itatry yung pagbe-business, ay, hindi pala safe dito. Kaya nga, yung iba, bumabalik sa comfort zone nila. Kasi yun yung hinahanap nila, security.